Alright, nandito tayo sa pwesto ni Neneng B, no? So, wala siya ngayon.
Meron ito kay Dutsi.
Malinis na dito. Carriedo. Ayan, pa-share ng ating vlog. Update dito sa Carriedo LRT. Eh, malapit na tayo. Marami dito mga panindang damit. Ayan o, kasi magpapasokan na. Oo, yung pwesto ni Neneng B, tingnan natin. Ay, masarap niya, no?
Asa na si Saging?
Yan, maraming mga to. Hapon ng pare.
Ano pa sino? Ano yun, te?
<laughs>
Police presence,
Alright, nandito tayo sa Carriedo LRT, no?
Yan po ang gusto ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Pwesto ni Neneng B. Dito na side.
na maraming pulis na nakikita.
Update natin mga kabayan, pa-share natin vlog.
At patuloy po nagpapatrolya, yan po. Makita nyo naman kahit saan kayo magpunta. Galing ako ng Carriedo kanina, may Carriedo sa may Recto. Recto ko sa Boulevard, may pulis doon. Hindi lang ako nag-live. Tapos dito sa Carriedo, galing din ako ng Blooming Street. Yan ang gusto ng Pangulong BBM. At lahat sila, siyempre, utos din ni Philippine National Police Chief General Nick Torre, Nicolas Torre. Talaga, parang nga, hindi ka ma-hold up. Pagka may nangyaring na krimen, hindi naman naiiwasan yun. Bagay, ikaw, lalo pag maraming mga tao, kailangan talaga Maganda sabi ni Ted, wow, malinis sa may Carriedo, gandang tignan, kita nyo? Maaliwalas, maganda, maayos. Kasi pag hindi maayos, masakit sa mata. Jericho, buhay niyo, Kuya Boy. Good morning, Jericho. JD Tuason, Norma Lalata, si Carlos Peralta Jr.
Ito yung pwesto ni Neneng B paggabi dito. Wala.
Pag-utos ng hari, kailangan huwag mabali. Tama yan, Carlos Peralta Jr.
Ito yung latest update.
Nanay Rose Fernandez, good morning po. Kumusta na kayo? Alex Chua, Lingas Kugon lang yan. Ayaw talaga maniwala ni Nila at napakaraming district. Manila District Police, 12 oras. Kaya wala nang dahilan. Halimbawa, gawin kayo 8 oras. Eh, huwag naman kayong tatamad-tamad. Huwag naman kayo kukuya-kuya ko. Kailangan yung 8 oras, epektibo kayo, maging maganda ang trabaho niyo para sulit. Para sulit. Para sulit yung sweldo na binibigay ng gobyerno sa atin. Diba? Jericho Jose Buena Obra. Good morning, Kuya Boy. Grabe ang linis ng Carriedo, ah. Iba talaga si Yorme Isko the best. Hindi pa po gumagalaw si Yorme. Pero siyempre, alam na ng mga pulis, alam ng mga barangay na ayaw ni Yorme ang magulo, ang dugyot. Ayaw niya yan. Bakit? Eh, alam niyo naman yan, kabisado niyo naman yung tao. Ayaw niya ng dugyot. Dapat maayos. Disiplinado ang mga tao. Ayaw niya ang tamad na pulis. Ayaw niya ang tamad na barangay. Eh siyempre, lalo si General Torre. Kaya nga nag-utos ang Pangulong BBM. Kaya nga kailangan makita kayo ng tao. Halimbawa, natutulog ang mga tao, ang kababayan natin. Sa gabi. Sa gabi, kailangan binabantayan ng mga pulis, ng mga residente. Baka may magnakaw. Presence, pag umaga lang, yan, paghapon, wala na, may nanalo na. <laughs> Magdamag. Huwag kayo mag-alala. Kahit sa hapon yan, kahit sa gabi, may police presence. Kasi mahigpit ang bilin ng Pangulong BBM at ng ni General Vic Torre. Alex Chua, yung pandesal katabi ng pulis. Sino maniniwala? Puro kayo manano. Asa na yung pandesal? <laughs> Ano, hinayaan lang, huwag muna, hinay-hinay lang. Isa-isa lang, Alex Chua, hindi agad mape-perfect yan. Raul Lipata, good morning. Tony Rodis de la Cruz, good morning. Shout out, Kuya Boy.
Ito yung pagka sa gabi maraming tao dito na area.
God bless, ingat po.
Tsaka pwesto ni Neneng B dito na side.
Tony Rodis de la Cruz. DY Obligacion Road, bless morning.
Sa may
Ferdinand Ipana, malinis yan sa Biyernes po.
sabi ba LRT?
Last time, napabayaan lang ni ate. Ni ate lang ito.
Sitwasyon dito mga bayan. Ano masasabi niyo mga bayan?
Chichay, good morning, Chichay. Ay, baka ano nga pala, huwag kayo mag-comment. Halimbawa, meron ako na sinita, pinuna, yung mga kolektor, yung Rusty tsaka Dilaw. Yung Rusty tsaka Dilaw. Huwag kayo magko-comment kasi yung walang yang yan, pagka nag-comment kayo, kawawa yung mga nagko-comment. Lalo na mga vendor, binaban ka. Huwag kayo mag-alala, kinasuhan na yan kagabi. Si Rusty, tsaka civilian lang po yan eh, civilian lang, huwag kayo matakot dyan, hindi po pulis yan. At saka may pina-aresto na yan. Ni General Torre, huwag kayo mag-alala. Pina-aresto na yan. Gio Bautista Remolado, good morning. Roger Yorme. Dito sa Caloocan City, mahawa na sana. <laughs> Sabi ni Gio Bautista Remolada. Sana daw yung Caloocan City, mahawa na sa Maynila. Roland Nerona Jr. Pagdating ng hapon, Kuya Boy, bumalik ka dyan, kita mo traffic na dyan, puro balagbat na mga jeep yan. Hayaan nyo yan. Unti-unti natin yan. Pagbalik ko ng hapon dito, magla-live ako rito para madisiplina, hindi lamang yung mga vendor, pati na yung mga jeepney driver at saka yung mga nagmamaneho lahat. Ililinisin po lahat yan. Don Don Triana Villafana, Kuya Boy, pasigaw naman po. Ayan. Nanay Rose Fernandez, good morning. Chim Chim, kamusta ka na, Chim Chim? Long time no hear. Chim Chim. Sabi ni Lloyd Case, lagi naman may pulis dyan pero wala naman sila nagagawa. Hayaan nyo, aayusin na po yan. Roger Buri, good morning. From Batangas City. Ba? Alberta Ano, daming kalat. Ding Chu, Chai. Wala na sidewalk sa tapat ng pulis. Diba?
Update natin dito sa Santa Cruz, mga bayan, sa may ilalim po ng Carriedo. Visible yung mga pulis dito.